So, ayun nga guys, tapos na ang ating Ramadan, kaya bawi-bawi na sa kain. Ayan, nagluto ako ng, hindi ko alam kung alam nyo to. Ano lang to, natutunan ko lang luto dito sa Saudi. May konti tayong rice, white rice. Then, nilagyan ko ng repolyo at ano, tawag doon? Ah, nakabili ako ng repolyo at upo, ayan. Tapos, meron tayong inoben na manok. Ayan, ginisa-gisa ko lang siya sa luya, sibuyas, at kamatis. So, ayan guys, mas gusto kong kumakain na kamay, nakakamay. Mas, ano, mas nabubusog ako. Namiss ko tong kumain ng ganito kasi isang buwan kami walang kain na maayos. Puro tupa pagkain ng Ramadan. Kain na tayo guys. Grabe gutom. Hindi ako nagsaing guys. Yung kanin na to, ano, galing ng restaurant. Ayan, tinatanggal ko yung balat guys. Hindi ako kumakain balat ng manok. Ano, dumating yung kapatid ni Amo kahapon. May dalang, ano, lunch. Bumili restaurant. Yung tirang rice. Sarap ko. Masarap ng sabaw. Ganyan dito. Pag ano, pag hindi ko gusto pagkain nila, nagluluto ako na sa akin. Kaya bumibili ako. Nakabili ako ng, ng upo, repolyo, pechay, walang pechay eh.
Grabe, isang buwan. Isang buwan na walang kain na maayos. Kasi guys, nagpa-fasting din ako kasi bilang pagrespe-, pagrespeto na din sa mga amo ko. Kasi bago pa lang ako dito noon, sinabi na ano, tinanong kung kaya ko mag-fasting. Kaya naman, kaya lang yung acid reflux ko parang ulcer na. Pag ano, laging sumusumpong ngayon. Kaya konti-konti lang muna ang kain. Isipin nyo, isang buwan, puro topa. Topa ang niluluto ko na ano, yung huling kain sa madaling araw. Ay, hindi ko, hindi na ako kumakain ng topa ngayon. Bawal sa may gout. So, ito guys, may ano siya, may upo at repolyo pinagsama ko. Masarap din. Try nyo guys. Kapag kayo sawa na sa pagkain na Arab food, makakapag-isip ka na kung ano-anong ano. Dito ko lang niluluto yan sa Saudi. Sa Pilipinas di ako nagluluto ng ganito. Sarap. Wala akong na-vlog isang buwan. <laughs> Hindi ko ma-vlog yung kain ko nung Ramadan kasi puro sambusa lang kinakain ko nun. Sarap sana may patis eh. Kaso ubos na yung patis ko.
Tapos na din ang Eid kahapon ga may pasok ni amo ko. Yung mga bata bukas yata. Lumambot na yung repolyo ko kapapainit. Nung nag-iisip ka guys ng ano, yung maano ng panlasa mo kung ang hirap kasi nung isang buwan kaming fasting, tapos nung ano na parang yung panlasa ko hindi ko na maano, para bang pakiramdam ko lahat ng kinakain ko hindi masarap, ganun. Eh dati ko namang kinakain yun. Yung parang nag ano, nag-iba yung panlasa ko, puro mapait panlasa ko. Nag-iisip ako ng ano, kung, kung saan ka ganahan kumain. Siyempre meron tayong nabili ako ng black grapes.
Lusog, lusog. So, paano guys? Till my next vlog. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.